Hey guys, baka pinag-iisipan nyo bumili ng bagong Realme ngayon. Ang Realme 13 Pro 5G na meron 25K na SRP. Saka ang Pro Plus 5G na meron 30K na SRP. Para gamitin pang gaming phone. Eh guys, try nyo muna i-consider ang limang smartphone na i-offer ko sa inyo na sa tingin ko mas sulit dyan. Unang-una guys, para sa may 30K nga na SRP, I think mas sulit to kay Realme na merong overall na mas magandang specs compare sa dalawang Realme na yan. Itong si Poco F6 Pro 5G, tapos naka 16 GB RAM pa tayo at 1 TB na storage. Kung sa may design, syempre mas maganda yung Realme dyan para sa akin. Pero itong si Poco, napakasimple lang ng design niya, pero napakalakas naman ng processor. Snapdragon 8 Gen 2 si Poco, pero si Realme is Snapdragon 7s Gen 2 lang. Merong around 500K na Antutu score. Same lang ng Poco X6 na merong 15K na SRP. At around 1.5 million guys ang Antutu score nitong si Poco F6 Pro 5G. Meron ding 12/512 na version niyan, yung si Poco. 25K naman yung presyo niya. Kung masyado kayo natatansan sa may 1 TB na version. Kaysa kay Realme, 12/256 lang, pero 28K agad yung SRP. Napakamahal, pero mahina yung processor. Pangalawa guys, kung Realme talaga ang gusto nyo at medyo kapos ka pa sa may budget, I think magandang option ngayon ang Realme 12 Plus 5G. Dating 17K guys yung kanyang SRP, pero ngayon madalas siya nagsisale ng around 10K to 12K na presyo ngayon. Dimensity 7050 guys ang processor ni Realme 12 Plus. At si Realme 13 Pro nga is meron siyang Snapdragon 7s Gen 2. Pero pagka tinignan natin guys yung Antutu score ng dalawang smartphone na yan, eh hindi po sila nagkakalayo. Ng around 500K to 600K na Antutu score. Kaya wala silang malaking difference sa performance nila. Siyempre lamang lang sa ibang specs si Realme 13 Pro, like sa may display niya, sa may camera, saka sa charger. Pero para sa may 10K to 12K, eh hindi na masama itong si Realme 12 Plus ngayon. Lalo kung performance nga lang ang mahalaga sa inyo. Saka dating napakamahal niyan, pero ngayon nagmura na. Pangatlo guys, kung open-minded ka pa sa ibang brand at meron ka rin naman na budget na around 20,000, I think magandang i-consider din ngayon ang Tecno Camon 30 Premier. Maganda ang camera na yan syempre. Maganda rin ang display at syempre mas malakas compare kay Realme. 24K guys ang kanyang SRP, pero napakaganda ng specs niya compare kay Realme. Tapos naka 512 GB pa tayo na storage. Tapos pormang camera po ng design at super lakas nga na performance. Halos dikit sila sa SRP. Pero syempre overall ang specs ni Tecno is mas maganda dyan kay Realme. Pangapat guys, kung namamahalan ka naman sa may presyo ni Tecno Camon 30 Premier at gusto mo yung performance niya, eh magandang option dyan, si Infinix GT 20 Pro. 16K guys yung kanyang SRP, napakaganda sa games niyan. Even sa may design, napakaganda rin. Syempre lamang nga sa ibang specs si Realme, like sa may display saka sa may camera, at saka sa Android update.
Pero kung pure performance guys ang gusto nyo, eh dyan yung masusubukan ng Infinix GT20 Pro. Saka madalas nakasale din ng kulang 15,000. Pero syempre guys, gaming lang ang panlaban ni GT20 Pro compare nga kay Realme. Panglima guys, ang ultimate na mai-offer ko sa inyo na meron napakamahal din na presyo. Lalong-lalo guys kung Realme talaga ang gusto nyo. Bakit ka pa magre-Realme 13 Pro Plus 5G kung nandyan naman guys si Realme GT6? Yan talagang malakas. Mahal din yan, pero mas maganda ang specs compare sa may Realme 13 Pro Plus 5G. Kulang 30K din guys ang madalas na nagiging presyo na yan, pero sa agaran ng specs, super lakas at super ganda compare sa may bago na yan. Processor pa lang is meron siyang Snapdragon 8S Gen 3 na compare mo naman kay Snapdragon 7S Gen 2 lang. Napakalayo ng AnTuTu score na yan. Basically, halos di naman nagkakalayo ng performance ang bagong Realme na yan compare dito sa may luma na si Realme 10 Pro Plus 5G. Dahil yung Dimensity 920 is halos dikit lang siya ng AnTuTu score ng Snapdragon 7S Gen 2 ngayon. Hindi ko maintindihan si Realme guys, napakamamahalan ng mga smartphone nila. Kung naalala nyo pa yung Realme 10 Pro, dati parang around 16,000 lang yung kanyang SRP. Pero ngayon dito sa may Realme 13 Pro, ay umabot na siya ng 25,000. Napakalaki ng mga tinaas ng presyo nila. Pero halos hindi naman nalalayo ng performance. Ulitin ko guys, i-consider nyo lang ang limang smartphone na yan na sinabi ko sa inyo pagka performance ang mahalaga sa inyo. Dahil meron din naman mga lamang si Realme 13 Pro sa mga smartphone na yan. Palik na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.